Maligayang araw mga boss! Panibagong kwento na naman ang ibabahagi ko sa inyo mga boss. Gumising na naman tayo ng madaling araw. Alas 3 nga ay gumising na ako para ihanda ang mga sangkap para sa lulutuin ko. Bale inuna ko ngang asikasuhin itong lumpiang Shanghai. At pagkatapos kong magbalot ng lumpiang Shanghai ay hiniwa ko na yung mga manok. Pagkatapos kong hiwain ay imamarinate po natin ito. Itong manok pala ay piprituhin ko. Yung iba kasi nito ay gagawin kong buttered chicken. Yan nga po, naghahanap ako ng malilipatan nitong manok. Medyo maliit kasi itong tring paghahaluan ko para mahalo natin ng maayos. At eto na nga, nakakuha na tayo ng malilipatan nitong manok. So dito ko na nga paghahaluin yung mga sangkap na gagamitin natin. At ngayon naman, ilalagay na natin yung mga sangkap. Hindi ko na nga naipakita sa inyo yung ibang ingredients na inilagay ko dito. So yan na po mga boss, tapos ko na pong paghalu-haluin itong mga sangkap nitong manok. Habang nakamarinate yung manok, ay ibinabad ko na muna itong bihon sa tubig. Habang nag-aantay po tayo sa pagpapalambot ng bihon, nilagyan ko muna ng foil itong mga bilao natin. Kailangan kasi nating hindi mabakante yung oras natin para mabilis nating maasikaso itong mga niluluto natin. Sa paglalagay pala ng foil mga boss ay dapat dahan-dahan lang. Maselan kasi ito at madaling mapunit. Kaya dapat dahan-dahan lang yung pagdiin nito sa gilid. Mabuti na lang binili ko ito nung kinabukasan pa. Alas 8 kasi ng umaga nagbubukas yung mga tindahan. Mahirap din kasi pag rush hour na. Dapat laging advance yung preparation natin para hindi tayo nahuhuli sa oras. Katulad ko ngayon, mag-isa lang akong nag-aasikaso nito kaya dapat laging nakahanda na yung mga sangkap na gagamitin. Pagkatapos ko nga sa bilao, dito na naman ako para magluto. Nagpainit na nga ako ng mantika para igisa dito yung bawang at sibuyas. Nailagay ko na nga ang bawang at sibuyas kaya paghahalo-haluin ko lang ito hanggang sa mag golden brown. At nung nag golden brown na ay inilagay ko na yung bell pepper. At pagkatapos ay inilagay ko na rin itong giniling na baboy. Ayan, paghahalo-haluin na po natin ito hanggang sa maghiwa-hiwalay. Inilagay ko na nga po pala mga boss yung tomato sauce. At natimplahan ko na rin ito ng iba pang sangkap. Nung natapos ko na lutuin yung sauce, nagisa na rin ako dito ng mga sangkap sa kaserola. Dito ko kasi isasalang yung bihon natin. At syempre habang inaantay po nating lumambot yung sangkap ng bihon, magpa-cute muna tayo. So yan nga po, nailagay ko na nga po yung noodles ng bihon. Haluin lang po natin ito ng maayos para hindi po ito mamuo at nagdikit-dikit. At nung naluto na nga, iginilid ko muna. Bali tapos ko na nga ring lutuin itong spaghetti. At pagkatapos nito, nagpainit ako ng mantika para lutuin yung lumpiang Shanghai. Ganito ako mag-asikaso, kailangan dapat sunod-sunod para hindi po tayo mahirapan sa pagluluto. Sa pagluluto po lang mga boss ng lumpiang Shanghai ay dapat hindi masyadong malakas yung apoy para maluto ng maayos yung loob ng lumpia natin. Mabilis kasing masunog yung wrapper nito. So ayan, nailuto na natin yung unang salang. Ililipat muna natin ito sa bilao.
Para mailagay natin ulit yung pangalawang salang. Medyo matagal nga rin yung pagluluto nitong lumpiang Shanghai. Nakakapagod pa kasi mainit yung kalan. Kung hindi ka nga talaga sanay sa pagluluto ay mahihirapan ka sa ganitong proseso. Lalo na kung marami ang lulutuin mo. Nung naluto na nga yung pangalawang salang, syempre hahanguin na natin ito, mga boss. Yung sangkap pala, mga boss, ng lumpiang Shanghai ngayon ay medyo mahal na. Ang kilo nga ng carrots ngayon ay mabigat na sa bulsa. Lalo pa't nagmahal ang kilo ng baboy ngayon. Kaya sa mga nagnenegosyo ng ganito ay siguradong nahihirapan din sila ngayon. Kasi nga halos kaunti na lang yung kinikita. Yung mantika pa lang ay napakamahal na. Syempre magkukonsumo ka pa ng gasol at yung ibang mga sangkap na gagamitin. Sa paglalagyan nito, bibili ka ng bilao, bibili ka ng foil at cling wrap. Yung lumpia wrapper nga nagmahal na rin. Eh paano naman ako? Ako na nga lang yata ang hindi nagmamahal. Joke lang po. At dyan nga po, nung maluto na yung lumpiang Shanghai natin ay isinunod ko na itong fried chicken. At habang nakasalang yung fried chicken ay inayos ko na yung itong lumpiang Shanghai dito sa may bilao para hindi po tayo gahulin sa oras. Hindi naman gaanong mahirap yung pag-aayos ng lumpiang Shanghai dito sa may bilao. Kabisado ko na rin kasi yung pag-aayos nito. Pagkatapos nga ay isinunod ko na rin itong spaghetti. Bali aayusin ko na rin kasi ito dito sa may bilao at mailagay ko na rin yung mga toppings. Inuna ko ngang ilagay itong keso. Kailangan dahan-dahan lang yung pagkudkod nitong keso. At ayan nga po, mga boss, nailagay ko na rin yung hotdog. O di ba napakabilis lang. Hindi ko na nga naipakita sa video yung ibang preparation. Yung butter chicken nga eh, hindi ko na naipakita sa inyo kung paano ko ito niluto. Pati na rin yung sahog ng bihon. Pati na rin yung preparation sa paggawa ng puto. Bali sa susunod na video ay magpapakita ako sa inyo kung paano ko iniluto itong buttered chicken at gagawa rin ako ng video kung paano gumawa ng puto. Medyo matagal nga rin ito, mga boss, lutuin. Kaya dapat mahaba rin yung pasensya natin. So yan nga po, mga boss, ready na po itong i-pick up. Sa ngayon kasi ay hindi muna tayo magdi-deliver. Kaya mag-aantay na lang tayo na kunin ito dito sa food house. Shout out ko lang po, mga boss, yung mga classmate ko na laging nakasuporta. Kay Mary Jane at kay Lizelle, maraming salamat sa inyo sa palaging pag-order dito sa food house namin. Maligayang pagbati sa inyo ng Merry Christmas and a Happy New Year. Huwag kalimutan mag-follow, share, and react. Thank you!